Buenos dias, señoritas y señoritos. Ngayon, mainit na mainit na ang issue ng 3 billion worth of educational materials, books, reading materials, laboratory equipment, and even furnitures ng Department of Education. At ngayon, kung saan nabubugbog masyado ang Secretary of Education na si Vice President Sara Duterte. At mukhang in a panic state na yung mga chihuahua niya. At ang nangyari nga, tulad sa earlier vlog natin, ay pati si Attorney Harry Roque na former spokesperson ni ex-President Rodrigo Roa Duterte ay nilaglag na at sinisi <laughs> ang tatay sa problema ng anak. Kumbaga sinasabi niya, binabanatan si Sara dahil sa issue na yan, pero hindi naman yan nangyari sa panahon ni Sara. Nangyari yan sa panahon ng tatay niya. At ang secretary at ang education secretary ay si I think Leonor Briones. Ganon. So, sa hangarin na madepensahan si Sara, <laughs> kinailangan niya banatan yung tatay at ilaglag yung tatay. Kaya, kumbaga, nagkakagulo-gulo na sila. That's why, in the face of the congressional investigation on this matter called for by the Makabayan Bloc, o yan na, like magic, like magic, nakakita na ng solusyon ang DepEd at recently naglabas sila ng statement na yun daw mga educational materials held hostage by the Las Piñas-based company Transpac Cargo Logistics Incorporated due to unsettled warehousing fees ay ilalabas na daw at kukunin na daw ng DepEd. O kaya naman pala nila gawin eh. Bakit hinayaan pa ito na kasi 20 itong transaction na ito, binili itong mga educational materials at nakipagkontrata dito sa Cargo Logistics Company 2021 pa. So ibig sabihin 2 years nakatenga yan. Eh bakit, tulad ng sinabi natin noon, bakit walang nagawa?
si Vice President Sara Duterte. Samantala, ang galing-galing kasi nakaipit ito ngayon sa mga siguro yung contractor, siguro dahil may mga kumita sa mga Duterte boys, hindi na bayaran yung itong Transpac, ayaw i-release yung mga libro. At meron sila mga kwan sila, they're engaged in a legal fight. Eh sana lawyer si Sara, she would have figured out kung ano ba talaga, paano ba i-solve ito. At hindi lang siya ordinary lawyer or ordinary DepEd secretary, she's also the vice president na meron 433 security personnel na pwede talaga niya papuntahin sa opisina nitong Transpac na ito. And yet, why is she not doing that? So, ang sinabi <laughs> natin noon, baka naman ayaw niya na mabangga o ayaw niya banggain yung mga kumita dito sa panahon ng tatay niya. Baka kilala niya yung mga kumita dito. Kaya hinahayaan lang niya. Samantala, nakita naman natin sa earlier vlog natin, pabobo ng pabobo yung mga Filipino student sa math, science, and reading comprehension sa test na ginawa sa more than 80 countries kung saan 79 out of 83 countries ata, 79 spot tayo, kumbaga halos kulelat na tayo. Tatlong bansa na lang sa buong mundo, mas bobo pa sa Pilipino estudyante. Pero andun tayo sa pinakabababa. Samantala, noon na panahon before the administration of former President Ferdinand E. Marcos, top 5 tayo sa educational attainment, educational level sa buong Asia and even the world. In fact, ako nga, sa mga travels ko, ay nasasayang talaga ako na may lumalapit sa akin mga Malaysians, Indonesians, Taiwanese, Thai, na sinasabi, "You know, I studied in your country. Now, I'm the head of this agency in my country. I'm the deputy minister in my country. Now, I'm a successful businessman, but I studied in the Philippines because you have the best colleges." Sabi niya, dito pa nga, very progressive ang Pilipinas. Before Marcos stole everything, almost everything from us, dito sila naka-experience una ng elevator, dito una sila naka-CR sa deflush na inidoro. In fact, before Marcos at during the pre-war years, we were known as the Paris of Asia, the Pearl of the Orient Seas.
Ganyan tayo. And yet ngayon, kulelat tayo. Hindi lang sa educational at attainment, kundi pati sa economic stature, pati sa military, mas highly militarized pa yung at mas militarily strong pa yung Malaysia, Thailand, Indonesia, Japan, South Korea. Samantala, mga citizens niya noon dito lang nag-aaral sa atin. So ito ang masakit dito. Yung tawag ko nga dito, the word I use sa mga friends na dinidiscuss namin itong issue ay the bobotization. <laughs> Forgive my word, ha? My language. The bobotization of the Filipino students. So, sayang na sayang because the bobotization started during the Duterte administration and it's now continuing sa panahon ng anak na hindi mga libro na nakatenga dito sa Transpac Cargo Logistics ay mga libro rin sa science and math kung saan bagsak tayo. Buti na lang ngayon dahil sa pressure ng mga netizens, pressure natin, pagkatapos pressure ng Makabayan Bloc na nag-file na ng resolution to investigate this matter. So yun, nagpalabas na ng DepEd ng press release. At sabi dito sa press statement, and I quote, "DepEd has started hauling various learning resources from Transpac Logistics warehouses for distribution to public schools nationwide." Sabi pa sa statement nila, since the administration assumed office, continuous of efforts were made to either compel delivery of goods as required by the contract or for the DepEd to be allowed to pull out and haul the learning resources from the warehouses to no avail. So yun daw. Wala daw ginagawa, gumagawa daw sila ng hakbang dito pero they don't succeed. Eh kasi hindi naman, you don't try hard enough dahil yung Vice President ay busy trying to secure her 650 million confidential funds, fighting Congress, fighting senators, fighting Bongbong Marcos, fighting Martin Romualdez. At nakakatuwa ha, nakakatuwa ha. Sa issue na ito, nakikita natin yung spokesperson lang ni Vice President Sara at Deputy Secretary ang nagsasalita. Dito naman, naglabas sila ng press release.
So, saan na ang DepEd Secretary? Bakit walang statement dito ang DepEd Secretary? Naglabas nga si Sara ng statement in defense of Celis and Lorraine Badoy. Naglabas nga si Sara ng statement praising the PMA generals for na ang sabi niya tinakot daw yung gobyerno kaya pinakawalan itong dalawa. Eh bakit sa issue na ito tahi-tahimik siya at pinapasilita lang niya yung mga minions niya dito sa DepEd? So that goes to show sa inyo kung gaano kamababa yung prioridad ng edukasyon. In fact, mas busy siya sa red tagging at mas busy siya sa going after imaginary kwan daw, NPA recruiters. Samantala, ni isa, wala pa sila nahuli at naipresenta sa atin na nagre-recruit sa mga schools. Kahit gumasta na sila ng 125 million in 11 years in 2022 at gumasta rin sila ng 350 million for the budget, no, 650 million for the budget year 2023. Pero ni isang komunista hindi nila naipakita sa publiko or nai-press con lang man na nahuli namin ito, nagre-recruit ng mga estudyante. So dito sa issue na ito, kagaya sa issue ng Chacha, tameme si Sara Duterte, hindi lang man nagpapakita ng anino na sumasama o nakikipag-usap o pinatawag sa opisina niya ang Transpac officials. Imagine nyo, isang kompanya holding his hostage, hindi pinapalabas yung mga libro for 2 years now, since 2022, dahil hindi sila nabayaran. Isipin nyo yan, mas powerful pa sila sa gobyerno. Ibig sabihin yan. Ibig sabihin rin, may kumita sa gobyerno kaya hindi sila ginagalaw. So yun ang problema dito. Kaya mas malaking problema na tahimik ang Vice President dito, kagaya nung pagkatahimik niya sa West Philippine Sea bullying ng China. So please share this vlog so para malaman ng tao. Sabi pa nga yung ilan sa inyo, bakit? Sa sheriff kaya niyang suntukin. Pero itong kumpanya na ito, Vice President na siya ngayon, meron siya 433 bodyguards, hindi pa niya kayang isolve itong problema or pasunod sa kagustuhan niya, i-order itong Transpac Corporation unless kilala na niya yung mga nandyan at kilala niya kung sino ang kumita dyan. So please share this vlog para maipakita natin hindi tayo lahat tanga na tulad ng pinapalabas nila. Kaya nagagawa na ito.
Kaya ganyan sila kapalpak o unsensitive sa mga needs ng mga estudyante. So please share this vlog to friends and relatives. So tayo lahat, let's call for the president to replace Sara Duterte as DepEd Secretary. Hindi na talaga siya. She has proven herself unfit for the position and unfit to carry out the task of this very, very important department of government. So don't also forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.